Alright mga kaibigan, ito pong uh, patungkol dito sa witness ni Atong Ang, mga kaibigan, talaga po ako po'y napapasil eh. Uh, ayon po kay, uh, kay uh, Attorney Panelo at uh, kay Attorney Kapunan, mga kaibigan, ito palang si Totoy ay tumakbo bilang isang alkalde. Pero ang nangyari, talunan. Mm-hmm. Patay. Kaya pala. Ngayon, <laughs> mahirap po pagka tumatakbo ka ng uh, pagka-mayor eh. Ma- maraming gastusin yan. Kaya <laughs> sigurado, eh, siguro hindi talo, ang daming nagastos. So, ayun, siguro naghihingi ng tulong dito kay kay ano, kay uh, Atong Ang. Eh, siyempre, makabawi-bawi man lang. Tapos, eh, siyempre, napag-iisip-isip niya, bakit ganito? Pareho lang tayo, ganito ang kinikita mo, eh, bakit ako? Yung mga ganun ba, siyempre, maiisip mo yun eh, dahil sa farm eh. Nasa farm pala nagtatrabaho ito. At ito pala po, <laughs> mga kaibigan, ito po yung mga galing po kay uh, Kapunan to eh, kay Attorney Kapunan. Uh, si ano pala, si, alias, si Totoy pala, mga kaibigan, ay may mga kaso pala yan. So, ano na, alam na this eh. Kumbaga sa ano, may, ano ba, ano ba talagang tunay na nangyari dito? Ito ba yung si Atong Ang ba nabudol? Or si Atong ba ay binubudol? So ngayon hindi na pagbigyan ng uh, request. So siguro kung ano man ang hinihingi niya, three hundred ba o three hundred million ba o thirty million? Mga kaibigan, malaking pera yan. So yun, pag hindi siguro na, hindi siguro napagbigyan, siguro kaya nagkagani-ganito. Tapos sa uh, ayon dito kay ano, an, kay uh, Attorney Kapunan, napakadami na pong kaso na i, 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 nilalatag dito. At uh, ito po prior po dito sa kasong nilalatag ni ano ni ni uh, at ni Atong Ang. Mga kaibigan, may mga kaso pa ho hinaharap ito. Marami po, may murder case pa pala yan. Mga, di umano ha. So, mahirap po itong labanan na ito. Pero mga kaibigan, ang nire-request lang po ni Attorney Kapunan, eh, kaya lang eh, huwag pong gawing whistleblower itong ano, kasi hindi naman, paano magiging whistleblower kung siya mismo yung kanyang credibility, eh, mga kaibigan, is questionable, sabi ni ano, Attorney Kapunan. Kaya marami pong uh, dapat pag-usapan dito at uh, you know, mga kaibigan, si Atong Ang ba'y nabubudol, mga kaibigan? Si Atong Ang ba'y talagang uh, nabibiktima dito or talaga bang may sala ba talaga? Maniniwala ba kayo na magpapagurgur ito ng one hundred eight?
Pa, para saan? Kailangan niya ba yun? Kailangan ba? Parang hindi ho talaga makasaya, makaano eh, maka, it doesn't make sense, mga kaibigan. Kaya, yun ang ini, yun, yun talagang pag, <clears throat> kaya lang ho tayo nakapag-isip ng mga ganito dahil po si Atong Ang ay may kaya na sabihin natin very powerful dahil mayaman. Pero nakita niyo ba yung, yung, uh, yung mga sinasabi niya nung sa interview niya? Actually, siya pa nga yung nagsasabi, magtigilan mo na yan para hindi ka magkaroon na ma- ma-in trouble pa. Siya pa eh, dahil kasi ito, eh, kumpare niya rin ito eh. Eh, eh, kaya lang talaga pong hindi tumitigil itong si, ano, si Totoy. Eh, kaya ito, eh, akala niya siguro na dahil makakaalpas siya dun sa mga kaso na na hinaharap niya, eh, naku po, eh, ang dami pa. Haharapin niya talaga yan, mga kaibigan. Naku, eh, sana, I, I don't know. Ewan ko, maayos kaya ito. Hindi na siguro dahil ano to, biga, ano na to eh. Nilathala na talaga kung saan-saan eh. Pero nakita niyo po ba yung kay Atong Ang? Sabi niya, eh, talagang kinakausap niya pa rin ito, wag na, wag ka nang mag, magsalita pa dahil ma-in trouble ka lang at uh, maraming, ano, maraming, baka maraming maikaso sa'yo. Ayun na nga, ayan, kinasuhan na siya at ayun na, mga kaibigan. Delikado na. Ang hirap po ng kayong buhay ni Totoy ngayon kasi akala niya kasi uh, matatakotin ito si Atong Ang. Siguro, siguro, uh, siguro nangailangan talaga, eh, ganun to, eh, wala tayong magagawa dyan. Pero ang uh, mahalaga po is uh, ma- masolve itong mga nawawalang sabungero. Eh mamaya dito, hindi mo alam kung sino palang talagang ulo nito eh. <laughs> Kasi hindi mo alam yung proseso eh. Eh puro turo na lang to ng turo ngayon eh. Para, parang kumbaga sa ano eh, parang makapili ito eh. Turo na lang ng turo, mga kaibigan. Eh, marami pang nai-involved mga ngayon. So mga kaibigan, ah, marami pa tayong uh, pag-uusapan tungkol dito sa sabungero, missing sabungero. Uh, I give sympathy to all those people na affected ng mga nawawalang tao, nawawalang kapamilya nila. Hindi, kailangan pong masolve din to. Uh, kailangan patunayan din to ni Atong Ang na wala talaga silang kasalanan at wala siyang partisipasyon dito. Um, I don't know kung bakit lumalabas na na pag nagkamali, ito ito yung ano niya eh, naratibo nito ni, ni ano eh, ni ni Totoy. Pag nagkamali, ayusin na yan, patay, uh, pagurgur na yan. Ganun eh. Ganun ba talaga yun? Ano yun, animal ka o ano, monster ka? Eh kung monster ka, talagang kailangan pagbayarin ka. Kaya alam mo na minsan nakikita ko rin dito na kailangan dumiretso talaga sa husgado to. Para ma- mapatunayan na kung sino talaga nagsasabi ng totoo. Kasi sabi rin naman naman itong si Totoy, meron daw siyang mga uh, mga ebidensya. Pero ang mabigat ho dito, yung ebidensya ni ano ni, ni Atong Ang na voice, na boses na I think recorded yata, eh, narinig ko kanina. Pero anyway, mga kaibigan, yan lang po muna ngayon dahil tayo po uh, it's a Sunday morning. Uh, tayo po uh, lilipad na, pupunta sa tayo sa simbahan. Pero mga kaibigan, uh, tayo po uh, nananalangin siyempre para kay Tatay Digong na nabigyan siya ng kalakasan, uh, sapat na ng, ng mahabang buhay. Sana makakapiling pa natin sa Tatay Digong dito sa Pilipinas. At mga kaibigan, uh, para kay uh, Risa Hontiveros, naku po, malaki pong hinaharap itong ni Risa dahil naglabasan na itong mga witnesses. Naku, eh, talagang kinasuhan na rin si si Risa. Akala kasi, akala siguro ni Risa Hontiveros na this just this is just gonna go away. Pagka lumabas na mga ganitong mga ano, kasi itong paglabas po ni, ito opinion ko lang to. Itong paglabas po ni ni Rene, ni ito, ni Rene, no? Eh, eh hindi, ito, ito po yung malaking dagok para sa opisina ni Risa Hontiveros. Tanungin niyo kung ba, bakit po? Kasi hindi lang po sa kanyang ibinulgar na mga statement, it, it isa pa, it encouraged people, yung kapwa niya mga witnesses, na lumabas na rin kung ano man. Kaya eh, this is this is gonna be a disgrace. Uh, this is gonna be a challenge for the office of uh, Senator Risa Hontiveros. Tapos, ang mas ang mabigat nito, itong kay Attorney Topacio, meron din po palang mga patterns siyang nakita dito patungkol dito sa mga ginagawa ni Risa Hontiveros. So ngayon po, inilabas na pati mga, may mga witnesses na rin naglumabas, mga kaibigan, na ganun din. An, naku mga kaibigan, baka maglabasan yan. Ako, kinakabahan ako na na yung mga witnesses na nasa kanila, baka hindi na one hundred percent eh. I would say, check, i-check nila yan. Anyway, hindi natin problema, problema ni Risa Hontiveros yan. Pero, the way she's acting, akala niya ganito-ganito lang yan na I'm a senator, na baliwala yan, at uh, eh, si Sonsen. Sa panan pananalita po ni Risa Hontiveros ngayon, parang she's trying to get uh, attention or, or, or kakampi, something like that, na sa, sa aking palagay lang, ah, parang humihingi, parang nakakaano siya, parang <clears throat> I talk to uh, uh, si Sen Ping, si Sen Tito Sotto, or si Sen, yung mga ganun-ganun ba, yung mga puro Sen, Sen, mga, Yung, you know, kasi akala niya that, that, that they will favor her for, you know, they'll support her for, it's not like that, man. People, mga Gen Z, mga mga millennial, <laughs> millennials, millennial, millennial, mga millennial, mga kaibigan. Tsaka itong ating mga tao, mga kamamamayang Pilipino ngayon, sa, sa, sa mundo ng social media, hindi na po nagpapadala sa mga ganyan. At uh, kita nyo mga kaibigan, kung halimbawa makuha niya sila, sila Kiko, <laughs> eh yung mga, remember, may botohan na magaganap sa twenty twenty-eight, mabigat po yan. So maraming problema eh. So, marami, hindi, hindi ko ganun-ganun na ibebenta. <laughs> Hindi pwedeng pumabor kaagad na ganun lang eh, di ba? Hindi po pwede. Dahil kung gusto niyo yung political career nila, mga kaibigan, nandyan sa twenty twenty-eight, malapit na mga kaibigan. Hanggang ngayon, wala. Asan yung accomplishment nga pala ni B B M? Meron na ba? Sorry. Anyway, nasabi ko lang. Kasi magsusona. Pero anyway, mga kaibigan, mabuhay po si V P Sara Duterte. Sana po maging matatag siya. At sana po si uh, Tatay Digong ay lumakas pa at magkaroon pa ng mahabang mahabang buhay. At uh, sana po itong mga konsensya, mga konsensya na itong mga ito na gumagawa ng katarantaduhan tungkol sa ginawa nilang kalokohan. Ito po'y uh, karumal-dumal para sa hustisya ng Pilipinas. Uh, pinahiya ang hustisya ng Pilipinas na nakakahiya po, nakakahiya po talaga tayo. At uh, they're trying to stand like they did nothing at all. Nakakahiya, nakakalungkot, pero wala tayong magagawa mga kaibigan. This is how it is. Uh, so anyway mga kaibigan, ito po si Real Talk Chicago. Mag-usap tayo ulit. Uh, it's a Sunday. Um, sa, para mag-ano tayo ulit, para mag, uh, mag-vlog tayo ulit maya-maya ng konti pagkatapos po gagaling namin sa church, ano? Pa, sana po maayos din tong kay Atong Ang, ano. Sana ma, mapalabas kung sino talaga ang tunay na may kagagawa nito. Mga kaibigan, ang, ang nagbibintang eh, may kasong murder daw, sabi ni Kapunan. May kasong, ang dami, extortion. <laughs> Ewan ko ano. Mara, eh, ay, ay, hindi lang pala si, ano, hindi lang pala si Atong Ang nilapitan nito. Nako po, mamaya may lumabas pang iba. Ang masakit nito, mayroon pang lalabas galing kay Gretchen Barretto. Oh my gosh, man. I don't know. Ah, uh, So be it. Kung ano man ang, kung ano, basta ang sa akin po ang mahalaga, lumabas kung sino po ang tunay na may kagagawan ng mga pagkawala nitong mga sabungerong ito. Dahil unfair naman po sa mga pamilya ng mga ng mga ano, mga nawal, nawalang mga sabungero. Mga kaibigan, sana po ay maging mga maingat at maging maging observative po tayo at maging uh, matalino sa pag uh, pag uh, listen sa lahat po ng mga vlog, vlogging, ang mga vloggers. Mabuhay po ang mga D D S vloggers at ang mga bangag vloggers, magpakabangag na kayo. Okay? Anyway, mga kaibigan, ito po si Real Talk Chicago, dito po sa Illinois, U S A, nagsasabing, you shall know the truth and the truth will set us all free. Mabuhay po kayo. Sana.